Ang Prinsipeng naging Palaka. Sa pagdaan ng mga araw ay unti-unting tinatanggap ng prinsipe ang kanyang pagiging palaka. Kaya naman napagpasyahan itong gawin ang sinabi ng mensaherong salamangkero. Isang araw ay napansin nila Weego at Yugow ang pananahimik ng prinsipe. Mukhang tahimik ata tayo ngayon, ang pasimulang sabi ni Yugow. Agad na ipinakita ng prinsipe ang kanyang ginagawa. Nagtaka naman sina Weego at Yugow. Agad namang sumagot ang prinsipeng palaka. Nakikita niyo ba ito? Konting-konti na lang at mawawala na ang sumpa. Ang nakangiting paliwanag ng prinsipe. Ibig mong sabihin, talagang binilang mo lahat ng mga nagawa mong mabuti? Ang tanong naman ni Weego. Oo naman. Dapat lang, para alam ko kung gaano pa katagal ang gugugulin ko para gumawa ng kabutihan, ang sagot ng prinsipe. Eh, sigurado ka ba dyan sa bilang mo? Ang dadang tanong naman ni Yugow. Oo naman, tama yan, ang sagot ng prinsipe. Kung ganun malapit ka na palang makawala sa sumpa, ang sabi ni Weego. Oo naman, ang sinabi ng salamangkero. Ay isang daan, ang sagot ng prinsipe. Malapit na akong makabalik sa aking pagiging prinsipe, sa wakas. At huwag kayong mag-alala, dahil hindi ko kayo makakalimutan, kayo ay malayang pumunta sa kaharian ng Storyland, ang dagdag na sabi ng prinsipe. Habang nag-uusap sina Weego at ang prinsipe ay tahimik na nagbibilang si Yugow. Biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Napansin naman ito ni Weego. Yugow, bakit? Ibig sabihin, isa na lang, ang hindi makapaniwalang sabi ni Yugow. Ano bang sinasabi mo dyan na, isa na lang? Ang tanong naman ni Weego. Weego, isa na lang at tuluyan na siyang makakawala sa sumpa. Ang paglilinaw ni Yugow. At bakas sa mukha ni Weego ang gulat. Ah ano, isa na lang. Hindi ka ba nagkakamali? Oo, isa na lang. Ang kumpirmang sagot ni Yugow. At agad namang humarap sa mga bato si Weego at nag-umpisang magbilang. Paulit-ulit na binilang ni Weego ang mga ito. At pagkatapos ng ilang sandali, tama ka nga Weego, isa na lang, isa na lang ang kulang at tuluyan ng makakawala ang prinsipe sa sumpa. Ang sabi ni Weego, oh, di ba? Kaya ngayon palang sinasabihan ko na kayo, pumunta kayo sa kaharian ng Storyland kapag ako ay nakabalik na sa aking anyo. Ang nakangiting sabi ng prinsipe. Kung ganun, masaya ako para sa iyo prinsipe, kahit na anong oras o araw ay makakawala ka na sa sumpa, Ang mabuti pa ay tumambay tayo sa kabilang pampang. Sa tindahan ni Aling Fred ang Palaka. Ang mungkahi ng prinsipe. Sige, para makakain na rin tayo at ako ay nagugutom na, ang sagot naman ni Yugo. Nagtungo ang tatlong palaka sa tindahan ni Aling Fred ang Palaka. Tumambay ang mga ito doon. Masaya namang nagkwekwentuhan ang mga ito. Ngunit ang mga mata ng prinsipe ay nakatuon sa munting palengke ng mga palaka, na nasa kabilang kalsada lamang. Hindi nagtagal ay may isang matandang palaka ang nahihirapang maglakad. At halata sa mukha nitong nahihirapan itong magbuhat. Hindi nagtagal ay nahulog ang mga pinamili nito. Nakita ito ng prinsipe at dali-dali itong lumabas at tinulungan ang matandang palaka. At hindi lang yon, inihatid pa niya ito sa kanyang tahanan. Salamat sa iyong tulong, naabala tuloy kita, ang sabi ng matandang palaka. Wala po yon, ang tipid na sagot ng prinsipe. Pumasok ka muna, ang sabi ng matandang palaka. Huwag na po, at isa pa naghihintay din ang aking mga kasama. Ang paliwanag ng prinsipe. Sige, maraming salamat ulit sa iyong tulong, ang nakangiting sabi ng matanda. Umalis na rin ang prinsipe at habang ito ay naglalakad, tinitingnan niya ang kanyang mga kamay at mga paa. Nagtataka ito kung bakit walang pagbabago sa kanyang itsura. Baka mamaya siguro kapag walang nakakakita, ang sabi na lamang ng prinsipe sa kanyang sarili. Agad itong dumiretso sa batuhan. Tuluyan na kayang makakawala sa sumpa ang prinsipe? Ano sa tingin nyo? Abangan sa susunod.